Good day, everyone! I am Lyra Jane C. De La Peña, ang iyong math buddy na lagi niyong kasama sa math kahit ayaw ninyo. Today, pag-uusapan natin kung paano nga ba nakakaapekto ang sample size sa significance ng research findings, lalo na sa psychology. Simple lang siya pakinggan, pero alam niyo ba, dito madalas nagkakatalo ang studies? So, paano nga ba nakakaapekto ang sample size sa significance? Tara, alamin natin! So, ano nga ba ang sample size? Ang sample size, it is a number of participants or observation in the studies. And we have bigger sample and smaller sample. When we say bigger sample, it's basically it is more reliable results. And when we say smaller sample, it is more chances of error or variation siya. So, for example, in psychology, kung gusto mong malaman kung effective ang iyong stress reduction program, mas maraming participants, mas tumpak ang resulta. Ano nga ba ang epekto nito sa significance? Ang small sample, kahit may effect ito, maaaring hindi ito statistically significant. In the other hand, ang large sample naman, madali itong madetect kahit small effects lang siya. So, bakit ito mahalaga? Ang bigger sample, small standard error siya. Ibig sabihin, mas accurate ang estimate sa kanya. Mas mataas ang magiging chance mo na ma-reject ang null hypothesis mo kapag napatunayan or kapag nakita na nag exist ang epekto nito. In the other hand, ang smaller sample naman, it results sa a alert, ibig sabihin hindi mo agad madedetect kung may epekto nga ba ito. So, sa madaling sabi, mas malaking sample size, mas accurate ang findings, mas madaling ma-reject ang null hypothesis mo kapag napatunayan na may real effect siya. And that's it for today's topic. Sana naklaro sa inyo kung paano nga ba nakakaapekto ang sample size sa significance. And don't forget to like, subscribe, and follow para updated kayo sa next video ko. Bye-bye!